Wow.
Ayan mga kabeshi, bali nakapag-pack na ako nitong ating mga dried fish. Salamat sa patuloy na pag-order. two hundred fifty grams, tapos may one hundred grams. Tapos meron din tayong suka, Daddy. Ikaw ay napawaw kanina.
Oh.
Sabi mo, yes.
Oh, at may na-order pa pala niyan.
Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog po, mag-aasikaso ako ng aking mga pa-order. Bale, magre-remit lang ako kay Jurel nung aking mga paninda at bibigyan ko na rin ni siya nitong ampalaya. Mainit na mainit po ngayon dito. Kagagaling lang namin sa ospital at sinamahan si nanay sa kanyang laboratory. Bale, kumuha na rin ako mga kabeshi ng aking mga paninda. Kinolect na namin ni Daddy kanina sa drop and go yung mga purong aligiyo na crab paste. Kaya magre-restock po tayo sa ating Shopee account. At mag-aayos rin ako ng iba nating mga orders. Ganda ng halaman dito. Oh, ang dami mga halaman dito. Oh. Dito na tayo mga kabeshi. Ako'y makakalampas pa. Jurel! Jurel! Yes, Kabeshi is here, knocking at your door.
Kabeshi, oh. <laughs> Lang!
Ito ang laki na.
Laki!
<laughs> Taas mo nga.
Laki.
<laughs> At ito ang aking remit. Remit na pera.
Ay, thank you. Magkano ba yun?
Hi, Monay. Ako lang ay o-order pa. Naka-order ka na ng pants mo?
Oo, meron na.
Ay, patingin nga ako. Ah, kukunin ko na din. Hello, ang daming dogs dito. Oh, mga baby. Oh, maingay na. Hala, nagsimula na sila. Dapat hindi ako nagpapakita. Ah, madami yan? Oo, gawa na nga ako'y magpapadala ngayon. Ay, tatanungin ko na yung aking mga customer at marami umu-order. Ay! So, yun mga kabeshi, bali inaasikaso lang ni na Jurel at Mona yung aking mga orders na mga pants para maipadala na po natin sa inyong mga sa ating mga subscriber na patuloy na sumusuporta sa Kabeshi's Products. Maraming maraming salamat po at ako'y pauwi na ngayon sa bahay. Mabuti din at nakatulog na po yung dalawang bata. Pagdating namin kanina galing ng hospital ni Mader, nagala-gala sila doon sa Metro supermarket. Aba, nakatulog na. Parehas pang nakatulog. Parang kambal din naman si Andres at si Bobby. Oh, napakatahimik po dito. <laughs> Hindi na ako sanay.
Hi! Hi! Playtime ang dalawa namin, Bobby!
Uh,
Bobby one and Bobby two! Who's number one?
uh, I, Bobby.
Who's number two? Bobby! Big boys na.
I do. <laughs>
Favorite ang kanilang lion.
Abiayo.
Big lion.
Ayayo.
Yan, kamusta mga kabeshi? Mag-unboxing po tayo ngayon. Ah, unahin na natin itong in-order ko para sa Kabeshi's store. Ito, in-order ko lang online. Wow, meron akong Globe SIM card. Kailangan ko lang quantity. Yan. Dadalhin natin ito pag uwi doon sa probinsya. At meron pang isa. Ito ay para din sa store. Dahil marami sa akin naghahanap doon ng mga pambalot, kaya bumili na ako mga kabeshi. Yan. So meron akong SIM card at saka pambalot. At ito naman yung kinuha ko, kinuha namin ni Daddy sa uh, drop and go kanina. Order na po kayo.
Nana, Nana.
Ah, Nana? Okay. Dito po ngayon si Andres. Pinadedi ko na. Oh, hi guys! Don't touch my hi guys. Don't touch my hi guys. Ang tawag niya po dyan sa aking sa aking pang vlog ay hi guys. Akala niya po yun ang tawag.
Mommy.
Mm-mm. Wow!
Wow. Mommy.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen.
Ninety?
Yes.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, nineteen pieces.
No, wait. Okay.
nineteen.
Mm-hmm.
Yes. <laughs>
No, Nana.
Magra-restock tayo nito mga kabeshi. Ito na po ang ating uh, purong aligo.
Two. This one.
Opo.
This one.
Yes.
This one.
May order din po tayong uh, sukang sasa mga kabeshi sa aking gift box. Siguro ito yung mga pangregalo. Dito po natin ilalagay.
No.
I-assemble ko lang. Si Andres ay kasama ko dito.
No.
Kaya medyo maingay sa background.
Ayush. Ayush.
Dami ng alam ni Andres na word.
Ayush.
Ayos po. Isod.
Hmm.
Unti-unti nakakabuo na rin siya ng sentence.
Hmm.
Si Bobby naman ay tulog na tulog pa sa taas. Sinamahan na ni Daddy. Yes. Tatanong, oh no, that's my hi guys. Yes.
Dado? Ayaki?
Yes.
Ali?
Oo, that's my hi guys.
Are you Dad? Dad?
Hi car, yes.
Hi. Upa?
Mamaya, mamamasyal daw kayo sa daddy doon sa big ball. Mamamasyal daw po sila mga kabeshi doon sa basketball court. Nakakatuwa naman at ito ay limited edition noong December.
Nana?
Pero hanggang ngayon, ay meron pa rin akong box. Kaya may, may mga umu-order pa rin mga kabeshi. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Po si Mami Janet. Busy-busy dun sa aming dumating na product. Yes? Wow.
Ayan mga kabeshi, bali nakapag-pack na ako nitong ating mga dried fish. Salamat sa patuloy na pag-order. two hundred fifty grams, tapos may one hundred grams. Tapos meron din tayong suka, Daddy. Ikaw ay napawaw kanina, sabi mo yes, itong ating product.
Wow. Oh, at may na-order pa pala niyan.
Eh mamaya tulungan mo na lang ako magtali.
Yes, ako na lang.
At ito ang adobong tahong.
Mga bottle daw, dami.
Mm. Yes, salamat po sa inyong patuloy na pag-order. Order lang po kayo at meron na tayong purong aligi.
Ayan, uh, shoutout po muna tayo. Shoutout po kay Ma'am Maria Rowena Oben of Guinobatan, Albay. Salamat po sa pag-order. Josefino Chan of Cebu. Salamat po, Ma'am Christian of Santa Fe, Mindanao. <laughs> Wow. Uh, salamat po kay Ma'am Claire of Abra. Ayan, tatlong kanya in-order kay Ma'am Claire. May suka, may dried fish. Thank you so much. Kay Sir Ram of uh, Quezon City. Salamat po sa inyong pag-order. Uh, lang po kayo sa pag-support sa aming mga paninda, ang Kabeshi's products na mabibili nyo po sa Shopee. At pwede nyo rin po akong i-message, direct message po sa aking Kabeshi's Facebook page. Maraming maraming salamat po sa inyo pong patuloy na uh, panonood sa aming YouTube channel. Continue to like and subscribe po. God bless po sa lahat. Bye-bye! Say bye-bye!
Bye-bye!
Mwah!
<laughs>